Hello mga kasari, mga katindera, good afternoon. So time check, alas kwatro na. Ngayon pala ay April one, so April Fool's Day pala ngayon. <laughs> Okay, so andito ako sa labas. Dito ako ngayon sa labas kasi magre-repack ako ng mantika. Kasi kanina pa ako nag-iisip kung ano yung i-vlog ko. Sakto, may bumili ng mantika, kalahating lapad, tas wala akong rinipak. Sabi ko, magre-repack ako at naisip ko na videohan na lang yung pagre-repack ko ng mantika para may mai-upload naman ako. So ito yung labas namin ganito. Nakatrapal pa kami ano. Ayan, nakatrapal pa kasi mainit na pag uh, mainit na kasi dito sa aming papunta na dito kasi yung sikat ng araw. Tapos ngayon medyo makulimlim. Ayan, wait, maingay. Medyo makulimlim, hindi ko alam kung wait, patayin ko lang. Nakawin pala yung data ko. So maingay kasi andito ako sa labas. Pag may madaan na mga motor, mas maingay siya. Okay, so ayan, daming dumadaan. Uh, maingay talaga. <laughs> Okay, wait, may mga dumadaan. Ayan, so tuloy na tayo sa pag-vlog. Okay, so ito ay may ano na ako, may nakatakal na dito kasi nga kanina may nabili ng kalahati tapos naglagay na ako ng isang lapad dito ng mantika. So ito yung ginagamit ko pag nagre-repack ako ng mga mantika. So ito tawag dito sa amin is yapad or sa Tagalog siguro ay lapad. Isa, uh, by lapad kasi dito sa amin. Hindi ako nagre-repack ng tag uh, five pesos. Di katulad sa ibang mga kasari natin dyan na may tag five pesos sila. Ako hindi na ako nagre-repack ng tag five pesos kasi wala na ako masyadong oras mag-repack. Repack. So, nagre-repack, nagre-repack na lang ako ng pagganito. Isang lapad, kalahati, at saka one fourth. Sobrang mabenta naman siya dito sa tindahan. So, ito nga pala yung mga ginagamit ko na plastic. Ayan. Okay, so ito yung ginagamit natin for uh, Starix yung tatak niya. Ayan, Starix. At itong isang lapad ay four by twelve ang kanyang size. Ginagamit siya sa paggawa ng mga yelo or ice. Ito yung ginagamit. And dito naman ay sa kalahati at saka sa one fourth, uh, three by ten ang kanyang size. Ayan. Ala, nagbagting na, wait. Maingay na naman. <laughs> Nagbagting. Okay. So, dito ko ilalagay. Ayan, wala na kaming rinipak na mantika. So, dito ko nilalagay yung mantika namin. Pinupuno ko talaga to para pag may bibili mamaya. Mamaya kasi, mamayang hapon kasi is madami na yung bibili. Kaya, uh, kailangan nakaripak na yung mga mantika namin para hindi na ako mahirapan pa. Okay. So, kunin ko muna itong mga nakalagay dito kasi ito yung lalagyan ko ng mga rinipak na mga mantika. Okay. So, <laughs> maingay nga lang. Ayan, may nagbabagting lang. Medyo maingay lang. Ayan. Wait, linisan natin. Kuha lang ako ng tissue. Okay. So, mainit. Mainit na doon sa loob ng tindahan. Okay, so tuloy tayo. May bumili lang sa akin ng itlog at saka mga creamy white. Okay, so start na tayo magripak ng mantika. So, ganito lang po ako magripak ng mantika. At ito rin po yung mga ginagamit ko na plastics pag nagre-repack ako ng mantika. So, ayan, start na tayo magrepack ng mantika. Naida! So, isang lapad muna yung i-repack natin. Okay. Ayan.
Bear Brand lang. Ang good thing. Ma, usa ka tay? Bear Brand? Ang tag one thirty. Oh, one thirty. Okay. Ayan, so nakapag-repack na ako ng isa. Isa pa lang.
Uy, para sa inyo. Kaya, may mo pasas. So, buyag. Hindi na marunong. Hindi mo na ba marunong yun? Hindi ko lang.
Okay guys, pasok tayo kasi may nabili. Pasok tayo. May
Ano
Twenty, twenty, thirty, thirty, forty, twenty, thirty, forty, fifty, seventy. Okay, so tuloy tayo. Ayan mga kasari, balik tayo <laughs> sa labas. Ituloy natin yung pagre-repack ng mantika kasi hapon na, mag five na. Naambon dito. Okay, dito na ulit tayo sa labas. So nakapag-repack na ako ng Limang lapad. Ito na yung naripak natin. Ayan, lima. Limang lapad. So, next is kalahating lapad naman. Ayan, magbibili ulit ng sayote. Pasok ulit tayo. Dalhin ko lang yung aking cellphone. Baka kasi mawala sa labas. May nabili kasi ng sayote tsaka carrots. Pasok ulit tayo. Iwan ko lang muna dito yung phone. Magtitinda muna ako, magtitinda. Tinda muna tayo, tinda. one ten. ninety-six. So, fifty-three. Ah, mula. Okay, sa labas ulit. <laughs> Labas ulit tayo kasi tapos na bumili ng ano yun. Ay, sayote at saka repolyo. So, ay, sayote at saka carrots. So, labas ulit tayo. Continue tayo mag-repack. Okay, so repack ulit tayo. So, ayan. Hirapan talaga ako mag ano, repack-repack. Ayan. So, next na i-repack natin is kalahating lapad. Kasi ito yung gamit ko, three by ten. Ayan, nilagyan ko lang ng scotch tape yung kalahating lapad. Ayan, kalahati tsaka one fourth. Para di na ako mahirapan magtakal-takal. Ayan, ganyan kadami yung kalahating lapad. So, ito yung plastic. Oh, so nilalagay ko dyan yung plastic dito, oh. Pinakabunganga. <laughs> Tapos yun, ano, di ba, mabilis? Sana tapos na to eh, kung hindi, ano, kanina pa to tapos kung walang <laughs> nabili, kaya lang hapon na. So, ganito na dito, mahirap na mag-repack-repack pag hapon talaga. Ayan. Apat pa lang na yung nare-repack ko. Dapat anim. Binibilisan ko na mag-repack. Hapon na kasi. Nag-di-display pa ako. <laughs> Mag-di-display pa ako yung ano, nag-groceries namin kanina.
Okay, anim na pala. Ayan. Anim. Okay, so next ay one-fourth na. Naka-anim na pala ako. Okay na yan, anim. One-fourth naman. Yung i-repack ko.
Okay, tamis. May video.
Oops,
Sige lang. Parang sa inyo may, may suwa.
ay, ano ito?
Ano ba yun?
Okay, so yung continue ulit. <laughs> May bumili, may bumili ulit. Ay, kanina pa ako nag, ano, re-repack. Di matapos. So last, tag one-fourth na. So, ito yung tag one-fourth. Ganyan lang siya. Ayan o. Ayan. Ayan. one-fourth. Uh, trese. Trese ang benta ko dito ng one-fourth. Lapad ng mantika. Maingay mga bata. Wala kasing pasok ngayon pala. Holiday pala. April one.
Ha? Okay, so ayan, ito na mga kasari yung naripak natin. Okay, so tapos na. So ito na siya lahat. Yung one-fourth namin ay ganito. Ito siya. Bentahan namin dito ay thirteen pesos. At kalahating lapad ay ito naman. Ayan, so ang ingay ng boto. Bentahan namin dito ay twenty-five pesos. At itong malaki, andito sa ilalim. Ayan, ito. Ay fifty pesos naman ang isang lapad. So ibalik natin. Oops! Ay, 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 ayusin muna natin. Ay, so mas madami yung one-fourth kasi ito yung pinakamabenta dito sa amin. So pinuno ko na talaga para mamaya ready na. Ready na yung mga mantika natin. Kasi ang hirap pag walang repack. Kasi nahirapan talaga ako pag walang repack. So kailangan nakarepack na ang mga mantika namin. Okay, so ayan mga kasari, mga katindera. So dito ko natatapusin yung ating vlog. Nag-repack lang po ako ng mantika. Sana may natutunan kayo sa aking mga na-vlog. Kung mahilig din po kayo manood ng mga ganitong vlog about sa pagsari-sari store, so ayan, subscribe nyo na yung channel natin. At click mo na din yung bell para syempre updated ka kung may mga bagong video ako na i-upload dito sa channel natin. Maraming salamat sa mga nakasubscribe na dito. Uh, and uh, palike na rin ang pa-share ng ating video para mas madami pa yung makapanood at mag-subscribe. Thank you. Uh, tayo ay naka four hundred ninety-five. Sana maka one K na rin tayo dito. Ayan, maraming salamat mo pinakulog pa mga waray nagkikita aton video. Uh, pisiling mga kasari. Bye-bye. See you sa next vlog. Bye-bye. Ito na yung ready pa ko. So, andito ako sa labas. Tapos ayan, tatanggalin ko na itong trapal namin. Kasi hapon na, five seventeen na. Okay, so ayan. End na tayo. Papasok na ako dito sa tindahan. Ayan. So, bye-bye!